Ayan, manghihingi ako ng food. Hingi tayo ng food. Grabe, ang dami <laughs> ng food. Grabe, kahit ito lang, mapunan lang to yung plato ko. Meron silang Shanghai. Yes! Siyempre, meron silang, ano to? Cheese! <laughs> Charot. Carbonara na maraming cheese. And may cake. Ano to, ma'am?
Palabok.
Palabok at Graham, pang Noche Buena.
Graham.
<laughs> At another, ano to?
Yes. Graham din.
Graham, saan naman galing to?
Ah, magkaiba kasing gumawa.
Tapos merong donut and, ay, barbecue. Ang sarap ng barbecue nila. Pwede ba kahingi na ng isa? Ayaw ni Mama Ano. <laughs>
Nanay ko yung nagdala ko magsasalita.
Ang sarap oh.
<laughs> Loser.
Ay. Pero talaga, thank you. <laughs> Saglit, isang buo. Tawa-tawa si Mang Alo. Ayaw humigay. <laughs> Grabe. Pinag-aawayan ba? Grabe oh.
Sir, kawayan namin. Char. <laughs>
Pwede, Neri, pwede makahingi ng barbecue?
Oh, yes.
Parang walang ayaw mo naman. Plus 5. <laughs> Charot mo. Uy, seryoso ha, isa lang. Hala, parang nainggit. <laughs> Nauna pa daw ako kumain. <laughs> Maraming salamat. Thank you, grade 8. Ayan oh, mga grade 8. Happy New Year, Merry Christmas. Thank you very much.
Ngayon natitikman.
<laughs>
Bye, sir. Bye. Story niya.
Ay, ayaw na, wag na lang.
3.
Adjust mo yung lens, may baka malabo. Hoy!
Uy, nandito ka sa video ko.
Yes!
Nawala be.
Ay, nawala. Kailangan ko mag-uwi ng isang pizza.
<laughs>
3.
Naubos na yung film.
Ayan.
Film?
Ano ba? Waki.
<laughs> Ay, waki daw, waki, waki.
3, 2, 1.
Ganon.
<laughs>
Buhok barbecue. Isa lang talaga, promise to. <laughs> Thank you sa isang barbecue, Neri. Thank you. Ngayon, pupunta naman tayo sa grade 8, ay 9. <laughs> Grade 9, kumakain na kayo? Grabe, baka naman. <laughs> Baka naman. Kaisa lang. Grabe, wag yung barbecue ko, kinuha ko na nga lang eh. Asan na yung leche? Ay, leche pala. <laughs> Hala, ano ba yan? Takip na lang. Puto na lang. Ay, bibigyan nila ako ng puto.
Kuha tayo chicken. Ay, nakabinyo.
Thank you, grade 9. Bibigyan nila ako ng puto. <laughs> Ano? Puto lang, oh. <laughs> Grabe. Kanino galing yung puto? Asawa ni? <laughs> Oh. <laughs> Ni Putin. <laughs> Hala? <laughs> Yan, sarap ah. <laughs> Isa lang. Ako na kukuha.
Isa lang.
Grabe, isa lang puto. Ay, parang ang sarap ng puto nyo.
Dalawa na.
May barbecue, sir.
Ayan na, Bang!
Hindi ko alam. Thank you.
Para I love you!
Oh, para I love you.
Wag na, busog na ako.
Ito.
Gusto ko sana leche, kaya pala eh.
Leche tayo. Ito, sir, leche.
<laughs> Thank you.
Inubos nila.
Thank you, grade 9. Merry Christmas. Sir Alex, thank you very much. Grade. Sa grade 11 tayo. Ayan, nag-games pa sila. <laughs> Nag-games pa. Knock, knock. Ay, tara games. Go guys! Mag-games kayo dyan. Baka <laughs> naman ang handa nila. Ano to, tilapia? May tilapia sila. <laughs> Okay, sa LM naman tayo. LM. Oy, ba't tayo lukaan? <laughs> Ang tagal nila kumain. Dalawa lang ay!
Ay, kain po.
Ayan, ang food nila. Kukuha tayo ng biko.
Ma'am Jai! Ang pag na natin ito mamaya na.
Pengin soft drinks. So, i-rate natin guys ang handa ng sa Christmas party ng mga bata. Nanghingi ako ng barbecue, puto, and biko. Yung dalawa lang dun na. Wow, nagbablog ako ah. Maliwanag.
Hi, vlog!
Wala ko nahingi sa inyo. Wala intindi ako tira ng leche flan. Ayun oh, hindi na nakakainin yan.